Tinawag ni uh, Senador uh, Christopher Bong Go na isang uri daw ng uh, pamumulitika ang paglantad nitong si Police Colonel uh, Jovie Espenido sa House of Representatives para idawit ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa anti-drug war ng pamahalaan noong panahon po ng uh, dating Pangulong Duterte. Ayon po kay Go, ay walang direktang impormasyon, wala daw ebidensya na sangkot ito sa koneksyon ng Pogo at drug war. So uh, sinasabi dito ng uh, senador na isa lamang hearsay. Kaya't nagtataka siya kung bakit eh, nadadawit ang kanyang pangalan uh, sa affidavit nga. At uh, ginit pa niya na wala itong direktang kinalaman sa anumang Pogo at ang reward system sa drug war. Oh, habang siya ay di ba't naging uh, special assistant to the president uh, bago naging senador si uh, Senador Bong Go, at sinabi niya kailanman ay hindi siya humawak ng pondo para sa drug wars at uh, anuman mula sa Pogo. May mga saksi daw sa kasama niya sa Senado noong nanalo siya noong twenty oh nine o twenty nineteen na hindi kailanman ay uh, tumanggap siya ng pera o pondo para sa ibang uh, o pera sa ibang tao. Ha? Siya din ay nagtataka kung bakit eh, pinipilit na siya ay iniuugnay dyan sa Pogo sa anti-drug war ng uh, dating Pangulong Rody Duterte noon. At uh, natitiyak niya na ang suportang ha, ibinibigay sa mga pulis ay uh, galing sa legal na pamamaraan at ito daw ay nakaprograma sa pamahalaan. At sa huli ay nakiusap siya sa kapwa mga mambabatas uh, na maging uh, mapanuri uh, sa mga investigation at hindi basta maniwala na lang sa mga tsismis. Yan ha, tsismis. At uh, ganoon din ang sinabi naman ni uh, uh, Senator Ronald Bato de la Rosa Bayan na hindi niya binigyan ng order si Police Colonel uh, Jovie Espenido na pumatay ng mga drug users dyan sa Albuera sa Leyte. O, ang sabi niya, ano bang masama kung i-neutralize ang droga? What is so bad about neutralizing drugs? O, ang sabi ng uh, dating hepe ng P N P, kinakailangang i-neutralize ang problema sa droga.
Oh, kasi nga nang lumabas si Espenido, bayan, ito yung central figure ng dating uh, Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa di umano'y drug war, ay uh, nireveal niya na di umano si uh, Senator De La Rosa ay nagbigay ng utos sa kanya to get rid of or kill illegal drug users dyan sa Leyte. Kaya mamaya po ay makakausap natin ito. Linawin natin issue ito, bayan, ha? Ah, kay uh, Senador Bato uh, De La Rosa. Sinabi niya kasi kaya daw inassign doon si Espenido para trabahuin yung droga. Wala daw siyang sinabing, "Oy, Espenido, doon ka i-assign kita para patayin mo lahat." Wala daw ganon. Ah, mga adik dyan, lahat ng mga pusher dyan, patayin mo. Wala daw ganon. Wala daw siyang sinasabing ganon, sabi ni uh, Senator Bato de la Rosa. Bayan, maya-maya, ayusin natin to dahil uh, itinuturo nga ni uh, Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido. Ah, hindi pa ba naging general ito? Hanggang ngayon ay Colonel pa rin si Jovie Espenido. Na si uh, Senator Bato de la Rosa ay nag-utos daw sa mga pulis na patayin ang lahat ng uh, nasa drug watch list kabilang si Ozamiz Mayor Reynaldo Parojinog at pamilya nito noong twenty seventeen. Ha? Sige, ah, mamaya ah, lilinawin natin ang mga isyong ito, itong quota and reward system.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.